Yo, what's up guys? For today's vlog, nagsurvey tayo sa mga pananim na palay. Especially dito sa ano, mga palay ng aking biyenan. Tinik natin. Medyo hindi maganda po yung ano ng palay ngayon kasi tag-init. Nasira yung mga palay. Hilaw hinog yung palay dito sa amin. Gawa ng El Niño. Di maganda yung ano, bunga. So, sunod na linggo nito, oh, anihan na, oh. Yun, lawak dito yung palayan. Ayan. Survey-survey po tayo. Wala po tayong pasok, kaya pumunta tayo dito. Nag-survey. Ayan. Yung palayan ng biyenan ko, oh. Ito yung mga tubig, dito kumukuha ng tubig yung mga palay. Ayan. So, ayan guys. Survey naman tayo dito sa isang palayan namin dito. Yung nakitanim ako. Ayan. Tingnan natin kung ano ang sitwasyon ng palay sa area namin. Ito yung area ng biyenan ko. Ito. Dito ako tumulong sa pagtanim ng palay. Ganun rin sitwasyon ng palay. Gawa ng El Niño. Hilaw hinog yung ano ng palay. Nasira. Gawa rin ng maraming daga. Ayan.
Ayan siya, guys, oh. Ayan. Baka sunod na linggo nito, anihin na ito. Sabi ng mga mag-aani dito, oh, lugi daw, alkansi daw yung ano, pagtanim ng palay ngayon. Sira yung mga pananim. Bawi-bawi na lang next time. Ito, oh. Napakalawak ng bukirin. Ayan. Punta tayo dito sa area ng tiyuhin ko. Nagpapakain siya ng baboy. Ito, may tanglad o pananim. Yan. Yung baboy ng tiyuhin ko.
Nya, imong gi Kuha na gi mga humay.
Ayan. Na, hilaw lata man. Aon sana. Dili pantay ang pagkahinog ba?
Okay, ba? Daot. Pero kuan.
Okay. Ganito yung buhay probinsya dito sa amin. Oh. Yung mga alagang hayop. May bibi, may manok. May inahin. Ayun, may sisiw. Ito yung mga sisiw, oh. Yung mga bata doon. Ito, may sisiw din dito, oh, sa ilalim. Walang ulam, ah, mag-ihaw. Oh, ayan, may itlog pa, oh. Diba, guys? May pusa. Oh, naa poy sanggutan diri, guys. Ayan, may sanggutan <laughs> dito. Ayun.
Sanggutan. Oo, may nagsasaing na dito, guys. Ayan. Di ko alam kung anong ulam nila. Ay, ayan oh. Prinitong isda. Tawag sa amin dito, lapisan. Yan, kuha ng mga bata. Ayan. Oh. Ganito ang buhay probinsya. Ayan. Ayan ang mga pananim na palay. Ayan, guys.
Maya, igo pa niya.
Thanks for watching, guys. Mabuhay. God bless.